Tamang hinala ko. May kachat kang lalaki. Nung una pa. Hindi.
Sige.
Tamang hinala ko. Matagal na kitang pinagsususpetsahan. Alam ko may kachat kang lalaki.
Tamang hinala ka lang. Mm.
Ano yan? Okay.
Oh.
Go. Go.
Shit. Jesus. Wala. Okay. Go.
Tamang hinala ko. Matagal na kitang pinagdudahan. May kachat kang lalaki. Pakita mo sa akin yan.
Ah! Ano yan?
M L. Okay.
Tamang duda eh.
Good.
Oh.
Good.
Duda ka dyan.
Mali pala.
Saglit ah. Kasi titingnan ko kung kita ba ako. Kasi tatawa-tawa ako eh. Ang gagawin. Okay.
Okay na ba? Na naka-play na ba yan?
Okay, go.
Tamang hinala ko. Matagal na kitang pinagdudahan. May kachat kang lalaki.
Tamang hinala. Ah!
Lalaki yan.
Tamang hinala ka lang. Oh, lalaki nga yan.
Ah.
Lalaki yan. Oh, lalaki. Oh, ang gwapo. Ano yan?
Ano yan? M L?
<laughs> Lalaki nga. Tamang hinala ka talaga.
Tamang hinala ko. Matagal na kitang pinagdudahan. May kachat kang lalaki.
Tamang hinala. Ah!
Lalaki yan.
Tamang hinala ka lang. Oh, lalaki nga yan.
Ah.
Lalaki yan. Oh, lalaki. Oh, ang gwapo. Ano yan?
Ano yan? M L?
<laughs>